You.
Ayan, many more birthdays to come and many more motor to come. <laughs>
Motor.
Always be happy at saka stay safe.
Kamakailan ay nag-celebrate ng kanyang kaarawan ang actor-host na si Ryan Agoncillo sa Eat Bulaga at nagulat siya sa presensya ng kanyang pamilya. Present sa selebrasyon ang kanyang asawang si Judy Ann Santos at mga anak na sina Yohan, Lucho at Luna. Happy birthday, Dad! Thank you for being my karaoke buddy all throughout and wishing for more songs to come, bati sa kanya ng kanilang at Yohan, habang ipinahayag ni Lucho, "Happy birthday, Dad! Idol ko na kayo simula pa noong unang araw." Habang abala ang lahat sa pagbati kay Ryan, may ginawa si Luna na napapanood sa live T V na ikinagulat ng kanyang mga kapatid at kanilang mga magulang. Sa video, nakikinig si Ryan sa mensahe ng isang co-host nang puntahan siya ni Luna, ang bunsong anak nila ni Juday, at hindi nagdalawang isip na izip ang kanyang pantalon. Napanood ito sa live T V, kasama na ang gulat na reaksyon nina Lucho at Yohan. Batay sa video, narito ang mga komento ng mga netizens. Kakatuwa sa end of video, aware si Luna sa looks ng parents niya, dahil bata at di niya alam na live, hehe, ang cute ni Luna. Baby girl pa talaga, at di pa siya aware sa mga bagay-bagay, hehe, ang cute ni Luna. Overprotective sa parents, reaction nila Yohan at Lucho, hahaha cute, ahaha, natawa ako sa reaction ng mga anak ni Ryan, concern siya sa papa Ryan niya.